Magandang araw muli mga ka-Lance Trip News. Nakapagbakasyon na ba ang lahat? Narito na naman kaming muli at maghahatid ng ating mga nakalap na mga balita, kakaiba man o hindi. Kasama pa rin natin si Dox. Kumusta kayo mga kasama at mga kaaway? Huwag ninyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating munting channel. Kasama si Lance. Ano ba ang balita natin ngayon, partner?
Partner, ito'y update sa trahedyang naganap sa Baltimore tungkol sa isang barko na bumangga sa tulay. Ganito pala ang nangyari, partner. Umpisa na natin, partner, yung follow-up news.
Sige, partner, pasok.
Na-recover ng mga diver ang katawan ng dalawang construction worker na nahulog sa tubig kasunod ng pagbagsak ng tulay ng Baltimore. Matatandaan na ang cargo ship na Dali ay bumangga sa Francis Scott Key Bridge noong Martes ng umaga, March 26, bago mag-alauna imedya ng madaling araw sa Maryland, USA. Ang barko ay umalis sa Baltimore Port ng alas 12:45 ng madaling araw, lokal na oras, at patungo sa Colombo, Sri Lanka. Gayunpaman, ang barko ay tila nawalan ng kuryente ilang minuto bago ang mapangwasak na banggaan nito ng 1:28 ng madaling araw. Sinusuri ng National Transportation Safety Board o NTSB ang Voyage Data Recorder na nakuhang muli ng Coast Guard at gumagawa ng timeline kung ano ang dahilan ng pag-crash. Hindi bababa sa 8 katao ang nahulog sa tubig, dalawa ang nailigtas at ang dalawa pa ay nakilalang sina Alejandro Hernandez Fuentes, 35, at Dorlian Ronial Castillo Cabrera, 26 anyos na nagtatrabaho sa oras ng pagbangga.
Yun pala yun.
Bago ang aksidente, sinubukan ng mga tripulante na ibalik sa normal ang barko kasunod ng isang issue sa makina na nasira. Kinilala ni Maryland Governor Wes Moore ang kabayanihan ng mga tripulante ng barko dahil inalertuhan ang mga opisyal ng transportation at pinahinto ang trapiko sa ibabaw ng tulay. Dahil sa babalang ito, napigilan ang mga sasakyan na dumaan sa nasabing tulay na kung hindi ito nagawa, maaaring maraming buhay ang mawala dahil sa trahedyang naganap.
Partner, maagap din pala itong mga crew ng barko dahil nagawa nilang abisuhan agad
Ang mga kinauukulan bago pa man bumangga ang kanilang barko sa tulay.
Kung nagkataon, partner, na hindi sila tumawag sa mga opisyal ng transportation, maraming buhay ang masayang dahil sa isang araw pala, umaabot sa 30,000 ang mga sasakyan na dumadaan dito.
Tama. Isa pa, partner, nangyari ito madaling araw at kokonti yung mga dumadaan o mga taong dumadaan doon sa tulay. Ang mga trabahante lang ang mga nahulog sa tulay sa mga oras na yon na mga gumagawa doon sa mga butas ng kalsada.
Yan, partner, ang update sa balitang ito. At yun ang dahilan, nasiraan pala ng makina, kaya nawalan sila ng kontrol sa barko. Nung bumalik yung ilaw o yung power ng barko, eh malapit na talaga silang bumangga. Kaya hindi na nila kayang kontrolin. Natuluyan talagang bumangga na doon sa isang poste ng tulay, partner. Isa pa, partner, nakakapanindig balahibong pangyayari sa bandang Samar. Isang bus ang nawalan ng preno.
Ala, anong nangyari sa mga pasahero, partner?
Eto, partner, ang balita. Oh. Maswerteng walang nasaktan at ligtas ang lahat ng sakay ng pampasaherong bus matapos itong mawala ng preno noong March 27, 2024, Miyerkules Santo. Binabaybay ng bus ang kahabaan ng Hinabangan sa Samar nang mangyari ang aksidente. Nagdulot naman ng panik ang nangyaring pagkawala ng preno ng bus. Dahil sa pangyayari ay nagawa pa rin na makontrol ng driver ang minamanihong bus hanggang sa mabangga nito ang isang bahay. Isang motorsiklo din ang makikita sa video na kinakaladkad ng bus. Wala naman umano sakay ang motor na nakaladkad ng bus. Narito, partner, ang kuha ng isang pasahero sa bus. Panoorin natin, partner.
Oh my God! Oh my God! Lord! Oh my God! Dusi, dusi, dusi! Lord!
Bata, bata, bata. Diyos ko Lord, Diyos ko Lord. Hala, maupay na la diri bangin nga da. Oh my gosh. Okay man sana, pero waray makakapreno ang GM.
Swerte pa rin, partner, at walang nasaktan. At buo pa rin ang loob ng driver ng bus. At nagkataon din na yung motor nakaladkad, parang bumara doon sa gulong. Kung nagkataon na wala yung motor na yon, nako po, ano kaya mangyayari?
Oo nga, partner, kasi nabawasan ito ang bilis ng takbo ng bus dahil bumara ito sa gulong. Kung nagkataon na wala ito, tiyak mahihirapang kontrolin ang bus dahil medyo pababa itong kalsada, partner eh. At itong March 27 pa rin, partner may nawalan na namang preno na isang jeep na puno ng pasahero na maliligo sana sa Bitbit River.
Na naman.
Kadalasan pa naman ang sakay ay mga bata. Mabuti na lang, partner, at sumabit ito sa puno. At yun, tumagilid.
Naku po.
Nagtamo ng mga sugat yung mga sakay nito. Kung nagkataon na hindi sumabit sa puno, malamang mahuhulog ito sa bangin dahil bangin yung right side nung pababa ng Bitbit na yon.
Bayan.
Ang masakit dito, partner, nahagip yung naglalakad na mag-ina at yun nga ang nasawi, dalawa.
Partner, parang tuloy-tuloy ang mga aksidente nitong pagpasok ng dry season natin. Mga kababayan, dasal lang po bago magbiyahe. Paalala dahil sunod-sunod po yung aksidente natin.
Okay, partner, dadako naman tayo sa ating question and answer. May itatanong lamang ako, partner, tungkol sa mga naririnig nating mga kasabihan.
Okay, partner, ano-ano ba yung mga yan? Baka kaya nating sagutin ng walang labis at walang kulang.
Eto, partner, umpisa na natin. <clears throat> Pakipaliwanag nga nito, mga salitang ito. Una, puppy love.
Okay. Yan yung panahon na na-inlove ka sa isang mukhang aso.
Yung sip-sip, partner. <clears throat>
Yung sip-sip ay isang acronym yan, partner. Hindi yan isang word sa Tagalog. Ang ibig sabihin niyan ay socially insecure person seeking instant promotion. Yan ang tama.
Ay, yun pala yun. Ito pa, hindi nabibili ang kaligayahan. Totoo ba ito, partner?
Partner, yan ang malaking kasinungalingan. Ang totoo niyan, yung nagsabi niyan, walang pambili. Kaya niya nasabi yan. Pag nanalo ka ba ng 100 million sa loto, pag di ka ba magsisisigaw sa saya, ewan ko na lang. Di ba pag may mga binili ka na gusto mo, tuwang-tuwa ka, di ba? Dahil Napasa iyo yung gusto mong mga bagay. Anong hindi nabibili ang kaligayahan, kalokohan yan, partner?
Sabagay, partner, parang may tama ka dyan. Ang hindi lumingon sa pinanggalingan, hindi makakarating sa paroonan. Totoo ba ito, partner?
Yan ang baliktad, partner. Ewan ko kung sino gumawa ng kasabihan na yan, ha. Baliktad yan.
Baliktad?
Ang tama ay ito. Ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay makakarating sa paroroonan. Kasi kung lingon ka ng lingon, pwede kang madapa. At malamang hindi ka nga makakarating doon sa paroroonan mo. Samantalang kung nakatutok ka doon sa harapan mo at walang lingon-lingon, makikita mo ng liwanag ang iyong dadaanan, di ba?
Pwede.
O ganun lang kasimple.
Oo nga, no. Mali pala yung kasabihan na yan. Ito pa, partner. Pag uminom ng alak, ilagay sa tiyan. Huwag ilagay sa ulo.
Ayan na naman, isang mali na namang kasabihan yan. Pag uminom ng alak, dapat nga ilagay sa ulo. Kasi pag nilagay mo sa tiyan, hindi ka malalasing at hindi ka makatulog. Hindi may kapasidad ka pang gumawa ng away dahil buhay na buhay ka pa eh. Samantalang pag nilagay mo sa ulo yung alak, edi hilo ka na. At sigurado makakatulog dahil hilo eh. O, di ba? Tapos higa na, ganun lang.
Sa bagay, tama nga naman para hindi makapanggulo, no? Eto, partner, kung saan ako nadapa, doon ako babangon.
Yan ang nakakatawang kasabihan, partner. Mukhang lasing yung gumawa niyan.
Aba, bakit naman, partner?
Kasi wala namang nadapa dito, tapos doon ka sa kabilang baryo babangon. Siyempre kung saan ka nadapa, edi doon ka babangon. Napaka-basic naman, partner.
Meron pa, partner. Ito. Ang nabubuhay sa tabak, sa tabak din mamamatay.
Sa totoo lang, partner, hindi ko alam kung sino ang may gawa ng kasabihan na yan. Pero ang ibig mong sabihin, sa kanin ako nabubuhay, sa kanin din ako mamamatay, ganun ba? May nabalitaan ka na bang namamatay sa kanin? At saka may nabalitaan ka na ba na nabubuhay sa tabak?
Meron, partner. Ibig sabihin, yung buhay niya nakasalalay sa kaguluhan. Parang ganun ang ibig sabihin.
O kaya nga, kung ang buhay ko nakasalalay sa kanin, ili sa kanin din ako mamamatay. Mali yan, partner. Mas gusto ko pa yung kung saan ipinanganak, doon din ako mamamatay. Mas tama pa yon.
Paano ba yung partner? Pakipaliwanag nga.
Saan ba tayo galing at ipinanganak? Di ba sa sinapupunan ng babae?
Kaya sa sinapupunan din ng babae tayo mamamatay. Mas pabor ako dyan.
Ikaw talaga, partner, pagdating dyan hindi ka talaga pahuhuli. Ito, partner, pinag-uusapan ito ngayon, anong masasabi mo dito? Daig ng diskarte ang diploma.
Partner, kahit kailan hindi pwedeng madaig ng diskarte ang diploma. Yung mga nagsasabi niyan, tiyak walang diploma yan. Kung mag-a-apply ka ba ng trabaho, tapos hihingan ka ng diploma ng pinag-applyan mo, ano sasabihin mo? Ah, sir, diskarte lang po ang dala ko. Pwede ba yon? Hindi, siyempre. Dapat ganito, diploma na may diskarte, lamang ang swerte.
Yun pala. Yung iba kasi, partner, walang diploma pero yumayaman daw sila. Kaya diskarte lang kailangan.
Oo nga, meron talaga. Pero hindi ibig sabihin daig na ang may diploma. Pagkakaroon mo pa lang ng diploma, eh, panalo ka na, eh, di ba? Tinuturuan mo pa yung mga kabataan na tamarin mag-aral. Parang ganun ang kalalabasan niyan eh. Dahil iisipin nila na hindi naman pala kailangan yung diploma, diskarte lang pala dapat. Maling-mali yan, partner. Kumbaga sa armas, meron ka na kaagad armas dahil may diploma ka. Ang susunod mo lang gawin, paano mo gagamitin ng tama ang iyong daladalang armas. Ganun lang yun.
Yun. Sa bagay, partner, tama ka dyan. May natutunan ako sa iyo, partner. Kala ko pang ortyon ka lang eh.
Kaya kayo, huwag kayo kasi masyadong mapagpapaniwala sa mga nagsasabi dyan ng ganito ganyan, ganito ganyan.
True. Ikaw, partner, may diploma ka ba?
Wala rin, partner. Kaya sa diskarte lang muna ako ngayon eh.
Partner, bago tayo magtapos, shout out nga pala sa ating Tropang Gala Group na founder ay si Brother Ramil, Vice Chairman Joy Bonyor at mga admins ay sina Lucky de la Cruz, Ron Ren Binalay, Abid Solerab, Ibib Nicolas, Cristina Alcantara Rodriguez, Marlene Esteves Cabotaje, Atisin Anoy Sim, pinagbabaliktad niyo mga pangalan nito ah. Rupa Ruby Magkayan, Hil Talabok, at sa ating members na masipag mag-sign in sa ating daily attendance. Ito sila, partner.